Ah, magkano?
50 lang yan.
50 pesos, oh.
Oo, lahat yan. 50-50 lang yan. Ito lang 100.
Ah, pang
Oh.
50.
luggage ito.
Oo, 100.
Ito lang daw po yung 100.
Ito lang yung 100.
Oh,
Lahat
Ginagamit.
lahat 50-50 na.
50-50 na. O, lahat 50-50 na mga idol ah. Yun lang ang 100.
Kung may ano ka, cellphone, anong klaseng cellphone yan?
Sony Xperia. Nakasama ko yun.
Ah, binibenta rin idol.
Oo, 1.5.
Makinis pa.
1.5.
Vivo, 128.
Ay, ito.
Ito 128, 1.5. Ito.
Ganun din, 1.5.
1.5 din.
5.
Sony.
Ayun po, payo niya.
Oh, Pioneer.
Oo.
Magkano?
1.5 din yan eh.
1.5.
1.5 yata, 1,000.
Dami dito mga guys oh.
Sakayan.
Ito oh, ganda.
Brand nyo yan, brand nyo.
Banyo, magkano? 1.5. Car stereo guys, oh, 1,500 no.
1.5 yan, tol.
Oh, yan, 1.5.
Oh, yan, 1.5.
Oh, tingnan mo, kuna mo.
Ito, Vivo,
Yan, shout out sa mga viewers namin. Uy. Yan oh, ganda nito mga guys ha.
Ganda to pang display, oh.
Te, magkano to? 150. O yan, mga viewers namin ha.
150 po mga kabarbers.
150 lang oh.
Nasa inyo na po yung kung papagandahin nyo yung lagayan.
Display nyo no, sa bahay nyo. 150 lang.
Ito natin hawakan.
Anong ano mo ito?
Oh, yan, magkano po dyan?
150 din.
Yun, 150 oh.
Oo, 150 mga viewers ha.
150.
Oh, 150.
Ano kaya lagayan to?
Ano kaya yan?
Oh, ay, oh.
Oh, hop.
Pwedeng lagayan ng ano?
Pwede lagayan ng ano?
Kayamanan.
<laughs> Kayamanan.
<laughs>
Oh, pwede pwede no. Parang formang lagayan ng siopaw eh.
Magkano ulit?
50.
150. Grabe.
Ano naman to?
Ito.
Headphone? Magkano dito?
Sandaan.
100 mga viewers namin, no? 100 lang. Yan ha.
Sandaan lang, oh. Mga viewers naman ni Khobuntin Vlog, ha.
Oh, Nika Barbers Vlog mga idol ha.
Ito po, magkano po?
Kasama kami, mag-collab kami ngayon.
150 naman po ito.
Thermos.
150.
Oh, oh. Na ano.
Ayun, yun. Ito.
Mga vintage na yan ha.
Lagayan ng alahas.
Lagayan ng mga kayamanan.
Oy, oy, nalaglag.
Uy, uy, uy. Muntik nang hindi.
Oh. Magkano po dito, ate? Ha? 50.
Kwenta guys.
Samsung.
Samsung. Kwenta lang yan.
Samsung. 50.
Oh, yan, pwede parisan mo yan ah.
Oo. <laughs>
Gumagana, sir, oh. Nagcha-charge. Ayun, oh.
So, ano, JD? Indian.
Indian solar light. So, 800. Mga viewers namin, 800, oh.
Meron, ano eh.
Yan. 50 pesos.
Isa lang yun, boss eh. Isa lang yun.
Ah, pares lang yun.
Ah, isa lang may-ari. Isa lang daw po. Makatabi lang po sila ni ano. Negotiable pa. Ay, negotiable.
Ayan, mga motor parts, mga guys, oh.
Makatabi lang po sila ni Boss Boss Chok.
Ay, ito pala yun. Ito yun, di ba? Oh, ito pala yun, mga viewers namin, oh.
Caliper.
Caliper. Guys, 300 pala to. Caliper. No?
300.
300 pesos, no?
Ayan oh, makatabi lang po sila ni Boss Boss Chok.
Pang anong motor to, sir? Ay, iba-iba. Ah, may Honda Wave, Mio. Basta guys, pag ano gusto niyo yung mga parts ng mga motor, dito kayo pumunta, no? Yan, dami, oh, mga idol, oh. Side mirror, no? So, yan sa mga viewers namin, no? Magkano dito, sir? 350.
350.
350, guys, oh. Saan pa kayo, oh? Oh, mga viewers, no? Punta kayo dito. Oh, mga accessories ng mga motor nyo saka parts ng mga motor nyo, mga idol, oh. Dami, guys, oh. Thank you, sir. Thank you po.
Mga TRC ka mo.
Mga TRT, mga TRC, mga idol, oh, racing, no? So, magkano dito? So, iba-iba yung presyo. Katulad po nito. Ha? 250. 250 dito, mga idol, ha. Ito naman, sir, ganito. O, 450, mga idol, dito. So, tingnan natin, guys, yung mga latag ni sir dito, no. Yan, mga TRC, no. Iba-iba yung price, guys. Basta punta na lang kayo rito pag need nyo po yung mga ganito, no. Na mga ano.
Iba, universal yan eh.
Oh, universal yung iba. Ito, sir, saan naman to gamit? Antena. Antena, oh. Yan, mga viewers namin, ha. Good morning. Oh, shout out yan, mga reading glass, mga idol, 50 pesos, oh. Oh, 50 pesos, ha. Oh, dito kayo bibili ng mga reading glass nyo, mga idol, sa Carmen Planas. Idol, thank you dyan. Ano guys, oh. Diba? Napakaraming tao, mga Hello, good morning. Shout out. <laughs> Morning, hello, hello.
Mga itlog. Ito, oh, may bago.
May bago, lumpia.
Oo, hindi lang itlog.
Ano ba yan, lumpia? Lumpia, 10.
Oh, lumpia.
Toge.
Togi. 10 piso.
10 piso lang mga idol, oh.
Togi.
10 piso, toge.
<laughs> Masarap daw po.
Kumakain ka ba yan? Ha?
Pwede, pwede.
Oh, pwede. Bili kami.
Oo.
Kakain kami.
Ayun, oh, way lami kayo. Barato, way lami kayo.
Barato, way lami kayo, ha.
<laughs> Sapatos dito.
Sir, matanong lang, magkano po sa emergency light? 250. Oh, 250. Oh, yan. Thank you. Salamat.
Isang buo na asawa ko.
Ah, morning po.
Tapos may ulam.
Namili din, namili po kayo. Oh, ulam.
Oo.
Dito, halo-halo na eh, no? May ulam, may mga gadget, lahat na.
Walang biyahe. Oo.
Ah. Shout out.
Sige, sige.
Yan.
Okay.
Grabe, guys. Laki, oh.
Napakalaki sapatos, oh. Hulaan nyo po kung anong size po ito.
Laki, oh. Mga dalawang dangkal yung ano, guys.
Oh, Adidas, oh.
Pag dinangkal mo, Adidas. Grabe,
Grabe pa ito.
laki, no?
Pang NBA na po ito, yung size na to.
So, oo, pang NBA na yan, mga viewers namin, ha.
Pwede rin sa PBA, may mga malalaking paa din po.
Oo.
Katulad kay ano, Balingit.
Balingit. Yan, mga malalaking tao yun, ha.
Malalaking tao, bro. Bossing, magkano po rito? Adidas ha, Adidas.
Oh, yan, mga idol, 300 lang dun, ha.
Adidas po.
Mga branded na shoes, no. May 300, may 350, guys, no.
Dito lang po sa dulo ng Padre Rada po tayo, Carmen Planas.
Aha.
Yan.
Shout out, baby. Shout out mga subscriber natin, mga idol, oh. Oh, thank you, sir, ha. Thank you. Subscriber natin, mga idol, nandito sa Carmen Planas, no. Oh, grabe to. Mga guys, oh.
Ikaw na mag-assemble.
Yun, oh.
<laughs>
Guys, sa mountain bike ko, 500 lang.
500 lang, oh. Oo. Hindi naman yata mahirap mag-assemble eh.
Ganda, mga idol. Oo, hindi naman mahirap mag-assemble, mga idol. Kompleto. Sige po, 500 lang, ha.
500 oh. Dito.
Mountain bike na yan, oh.
Sa gilid. Ayun oh.
Kompleto. Kompleto na yan, ibubuhin mo na lang.
Oo.
500 lang.
500.
Oh.
Nasa kanila na yun kung papagandahin yung mga pyesa, no?
Oo, paganda yung pyesa, oh, 500 lang. Buo na yan.
500, buo na yan.
Assemblein mo lang. Grabe dito.
Baka doon nga sa unahan, baka 500 yung gulong lang.
O, gulong lang.
Oo.
Dito, buo na.
Buo na, oh, 500.
500 lang, ha.
Grabe.
Grabe, mga guys, oh. Dito sa Carmen Planas, oh.
Sa dulo, Padre Rada.
Bandang dulo. Padre Rada, no?
Oo, Padre Rada.
Ayan, mga latag dito, mga viewers namin, ha. 100.
Oh, 800 presyo, ha.
Oh, mga viewers namin, no, ngayong Pasko. Pangregalo nyo sa mga ano nyo, mga brand nyo to, mga idol ah.
Yung brand nyo, Edifice Casio, Rolex, may Tag Heuer na Aquaracer, Seiko, Grand Seiko.
Oh, Seiko. Grand Seiko. So 800 lang.
Oh, may Michael Kors.
Grabe.
Salamat po.
Ayan. Salamat po kuya. Thank you po dyan.
Bossing, magkano po sa ganyan yung bossing?
Kwenta lang kay ate.
Kwenta mga idol, oh.
Ayun, no, 50, oh.
Stop toys.
Oo, stop toys. 50.
Stop toys, no. Ayan, mga jacket, mga guys, no.
May nakita tayo rito, CCTV.
Thank you po.
Magkano po?
Salamat po dyan.
Kwenta rin.
50 lang, oh, CCTV, oh.
CCTV. Ayan.
Kunwari, ilagay mo dun sa, ano, sa labas.
Labas. Oh, pang props kasi maraming mga ano ngayon.
Ilan na nga yan, pagkabenta ka,
Oo nga, no.
Mailang na sila dyan.
Oh, yan.
O, ito, dustpan.
Camera, 50 pesos lang.
Napaka haba ng dustpan, ah.
Benta.
Magkano po? 30.
50.
Ha? Ayun, oh.
50 lang.
<laughs>
50.
Yes, napapanood ako buong mundo ha. Anong
Shout out, shout out.
Shout out, sir.
channel ba yan?
Eh.
Anong channel yan? 5, 7?
Kabarbers Elmo Vlog, tapos Khobuntin Vlog.
Ha?
Oh, yun. Dito, Khobuntin
Khobuntin.
Sabi, ano ka-type yan?
Vlog. Sa Facebook, pwede na rin. Lan Khobuntin, Kabarber sa YouTube channel niya.
Channel.
YouTube channel ko, sir, Khobuntin Vlog.
Ano mapanood yan?
Oh, shout out mga viewers uli. Mga may need na mga DVD, no? Na may DVD pa tayo.
Okay.
Karamihan may DVD pa.
Oo, pag may player pa kayong DVD.
Oo, di ba?
Available mga ano rito, mga bala, marami, oh, yun, oh.
Dami, oh, mga viewers namin, no? Oh, hindi nawawala yung DVD player natin, no?
Oo, ay napakagandang pelikula yan.
Oh. Yung The Lord of the Rings.
Oo, napakaganda yan.
Oh, ganda niyan.
Pero napakahaba naman din yan.
Mapakahabang mga ano, mga panoorin, no?
Oo, napakahaba yan, mga parts yan.
Sabay tagay-tagay. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Joke lang mga guys.
20-20 lang, no?
Talagang 20 mga viewers, no? Dayuhin nyo itong mga titinda ng mga ano.
Oh, ito, oh. Oo, marmol.
Jewelry box.
Ayun, no?
Magkano sir? Magkano? Magkano benta mo? Oh.
50 lang yan. 50.
50 guys, oh.
Oo. 50.
Grabe. Mga latag dito. Thank you. Hindi ka naman pwedeng kunan, ayaw mo. Ayaw. Okay lang. Oh, shout out yan. Oh, yan, shout out pa kami, shout out ka mga idol. <laughs> Thank you, thank you. Yeah. Good morning. Good morning kay Kuya. Oh, shout out ulit. Oh, shout out kay Kuya. <laughs> Oh, yan guys, dito sila magkakatabi sila naglalatag dito. So, punta natin, dayuhin po natin ang ay, good morning.
Kabutin.
Good morning, sir. Mga subscriber ko rin. Oh, yan ah. Oh, thank you, sir. Ah. Ingat-ingat po lagi. Yun, si sir, subscriber din natin. <laughs> Thank you, thank you po. Thank you. Salamat sa inyo.
100 po ito.
Patos, mga brand new.
180.
Ano ba tawag dyan? Crocs?
Crocs yun, oh. 180.
180 lang.
Oh.
Oh, mga viewers namin, oh. Crocs dito, 180 lang, oh.
Sarap kaya isuot yan, yan, oh.
Gagaan pa niyan, no?
Oh, magaan.
Ay! Ikaw ang gugulat. <laughs> Gugulat ka, ha? Ha? Oh, yan, mga
Mga talagang mga brand new.
Oo, brand new talaga to, mga viewers namin, no? Punta na kayo dito sa Carmen Planas, no?
180 lang. Sa sombrero nyo po, magkano po?
Ayan. Mga sandugo, guys, na mga ano. 30 lang.
30.
Sombrero.
Oo.
Grabe, sandugo.
Magkano? 30, 40.
30.
Ah, 30.
70 daw po.
70.
Yung sandugo nyo, ma'am, magkano po dyan? Ito, to. Ito.
Oh, 70 yung maliit.
Oh, 70 mga viewers namin, ha.
Sandugo.
Opo.
Ayan, oh. Salamat po.
Thank you po.
Salamat.
Salamat. Dami dun mga viewers namin, no. So, dito tayo mga viewers namin. Punta naman tayo ng bandang dulo mga guys, no.
Carmen Planas, Padre Rada na tayo.
Ah, Carmen Planas. Ay, yan ba yun?
Oo, yan oh, video.
Sa may video mga idol. Yan.
Kaya Padre Rada po ito.
Padre Rada pala tong street na to. Hi, shout out sir. Ayan, shout out kay sir. Ah, mga viewers natin, saka ano natin, no, subscriber natin, followers natin sa Facebook, guys. Nandito yan, sigurado ako sa Carmen Planas kasi lagi silang nanonood dito. Province mo, sir? Ha? Surigao del Norte. Del Sur. Hi, ma'am. Good morning, good morning. Hello. Oh, shout out, shout out. Nag-aaral ka na ba? Ano grade? Ano grade mo? Ano grade niyan, sir? Kinder. O, shout out si teacher. <laughs> Ikaw. Ano name mo, Ano name mo? Ikaw, ano pangalan mo?
Tabachoy, tabachoy, tabachoy.
Ha? Ay, <laughs> sa batay daw. <laughs> O, ingat kayo dyan ha, baka mahulog kayo. Yun, oh, nakamaskara na si ano, idol. <laughs> Ha? Nakamaskara na. <laughs> Oh. Ayun. <laughs> Marikina City, oh.
Marikina City, shout out.
Ah, taga Marikina, mga viewers namin, ha.